May pinakilala sa akin, boy, yung C E O ng Dabis Restaurant or Dabis Ultimate Burger. Ako daw yung naging sandalan niya sa depresyon niya. Ngayon, yung tao na yun, naputulan ng paa. Boss, anong gusto niyang regalo?
Ano daw, ano daw?
Sounds crazy, boy, kasi ang gusto niyang regalo is sapatos. So, halika, sumama kayo sa aming adventure.
Oh, sige.
Ipamahagi natin yung ating regalo at alamin natin bakit sapatos gusto niya. Boy, another day, another regalo na naman ang ipapamahagi natin ngayon. Hindi tulong, boy, ah, regalo. So, iba yung tulong sa regalo. So, ito, may pinakilala sa akin, boy, yung C E O ng Dabis Restaurant or Dabis Ultimate Burger. Itong tao na to, sabi, nung mga panahon daw na pandemic, ako daw yung naging sandalan niya sa depression niya. So, nagkaroon siya ng depression dahil mahilig siya magmotor. Ngayon, yung tao na yun, naputulan ng paa.
Tulo ng paa?
Oh, boy, napaalala, naputulan siya ng paa.
Na, nakaka-depress nga yun.
So, ngayon, pupuntahan natin siya para kausapin. Ngayon, tinanong ko ngayon, boss, anong gusto niyang regalo? At sounds crazy, boy, kasi ang gusto niyang regalo is sapatos.
Ano daw, ano daw? What? Ha?
Sapatos.
Kala ko naputulan ng paa, ba't sapatos?
O, yun nga eh. Ayun nga. So, yun yung aalamin natin bakit sapatos yung gusto niyang regalo. So, halika, sumama kayo sa aming adventure.
Oh, sige.
Ipamahagi natin yung ating regalo at alamin natin bakit sapatos gusto niya. Boy, kakaiba, boy, kasi kami mga lalaki dito, eh, nakaupo lang talaga. Oh. Di parang boy, boy, parang ano boy, eh, no? Living the life, boy. Tapos boy, dito kayo makakita, boy, malapit na mga anak, pero siya pa rin yung nagda-drive. Eh! Ah, anyway, kidding aside, di, actually, di kidding aside kasi yun, siya na nga talaga yung nagda-drive eh. Pero ayun nga, pakita natin yung mga ireregalo natin. So, andyan na rin, andyan yung ireregalo natin eh. Baka ako na ipakita sa inyo, boy. Ah, tara, sama kayo sa adventure natin. So yun guys, naka, nakadating na tayo dito sa Dabis Ultimate Burgers. So pupuntahan natin. Guys, ito pala sa mga di nakakaalam, itong Dabis Ultimate Burgers is located to sa Cebu. Tapos yung mga empleyado nila, mga P W D, di ba? Na sobrang solid. So yung iba may pipe dito, may may bingi, may, may pilay. So grabe, salute sa C E O nito. So sama natin yung ibang team natin guys, tara. Sir! Sir! So ayan guys, siya pala yung C E O ng ano. Asan ang ating unit? Ay, ito na, ito na bro, ito na. Ah! Oh! Magandang tanghali, tanghali, magandang tanghali. So guys, si Tonton, si Tonton. Okay lang. So si Tonton, sabi ko sa inyo guys, siya ay nag-isa nagbibigay ng inspirasyon sa atin. Diba? Grabe. Tapos tara, upo muna tayo, upo muna tayo. May mga tanong kasi ako bro, may mga tanong ako. Bro, tinanong ko kasi si Tito J P. Um, tinanong ko siya kung, sabi ko, ano ang gustong gift ni ni Tonton?
Ah,
Tapos nagulat ako, sabi ko, ha, gusto niya ng shoes. Di ba? Knowing na, ba bakit shoes, bro?
oo,
Bakit shoes?
Ano, siyempre ma may prosthetics ako, eh.
Ah, uh, sabagay.
Ah.
Ah, tap, pero balita ko is, Player ka ng ano, volleyball.
Ah, volleyball.
Volleyball, di ba? Volleyball.
Oo.
Sitting volleyball.
Ah, sitting volleyball.
Nakaupo.
Nakaupo. Meron ba kayong competition na gagawin?
Oh, meron. Ngayong ano po, sa January.
Ah, this January may competition.
SEA Games.
Wow, sige.
Galing yun, oh. <laughs> Ayos di.
Tsaka, boy, gwaping si Tonton. Sana all.
Guwapings. Guwapings talaga.
Pero, boy, ito na nga. Ton, may dala akong mga regalo talaga actually. Unahin muna natin, ano, unahin muna natin yung sapatos, di ba, sapatos.
Ah, grabe ah.
Ito, ito cup, ito cup, ito cup. Aanta din to.
Dami niya na.
So, cup, baka nag, mar- mahilig ka magsuot ng cup, diba?
Ay, siyempre.
So, yeah.
Thank you.
Tapos, ito yung Anta shoes, di ba?
Grabe.
So, Anta shoes. Ayan yun. Ito yung sinabi sa akin ni ano na gusto mo daw. So, kaso yung kulay iba. Wala nung kulay na color white.
Wala problema.
So, ang inilagay ko na lang is uh, itong kulay, itong kulay na lang, itong color white. Yan, so, ayan.
Pogi.
Ayan. Tapos, syempre, bi- kailangan ng bag. Syempre, gagamitin niya sa ano, boy. Kailangan niya ng mga bag, di ba?
Oh.
Ka- Di ko alam kung okay lang yung kulay, pero anyway.
Thank you so much. Ay, putik, ganda.
Wow.
Ayan, so bag, ayan, bag.
Putik, thank you so much, bro.
Tsaka syempre, syempre bola.
Wait, thank you.
Yeah, bola, di ba? So yun, mga
Thank you, ulit ah.
Nice.
regalo.
Sarap.
Bro, maraming maraming salamat. Ako dapat magpasalamat kasi isa kang inspirasyon sa akin. Di
Di, isa
Tama, tama.
ba?
ka rin sa inspirasyon sa akin.
Ay.
Di, alam mo eh, di ba nasabi ni, ano, ni Sir J P na nung panahon na ano, na beauty ako, isa ka sa ano, nagbabalik ng ngiti ko talaga.
Oo, nasabi ni... Oo. Ay, maraming maraming salamat.
Oo, totoo yan. Totoo yan, bro. Totoo yan.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat.
Sa mga content ko dati. Trash talkan malala talaga.
Grabe, grabe. <laughs> Mga panahon namin ni Boss Reger, di ba?
<laughs> Ah.
Kami nila Boss Reg. So, grabe, maraming salamat.
Yun.
Kasi lately, na, napapagod na talaga ako mag-content, pero parang ungrateful ba? Pero yung mga kagaya mo, bro, like, grabe, sobrang salamat. Ah, thank you, thank you. So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa adventure namin. Hanggang sa muli.